Dahil naman, bumubo na pati ini. Dahil Dahil na.
Ay, dai na. Hindi na kada mo.
Maliputon man digdi man ang mga pinto.
Dahil.
Nay.
Dahil, dahil naman kami.
Hmm, ano po pangaran kay Nay? Digdi ka na po sa ano?
Edwin.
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 Ang hello, Kuya Edwin. Ah. Tay, ay. Pabidyo na sabi ako, ano? Pre.
Nakalak, oh, mga diyes anyos siya, kapag arog-arog siya saan. Kapag, pag makakapot siya kan karito nga buhay pa si tatay niya, pwede niya itulak, pero dahil siya magbuhat.
Oo.
Pero kan inatake ng gadanan sa ama niya, kuya twenty fourteen, dahil na nanggat siya ng kahiro. Inatake pa siya sa kanhila.
Ilang taon na po siya?
fifty-three.
Ah, fifty-three. Ang uh, igahanap buhay mo, nay, pang ano na lang?
Sa kape-kape.
Pang ah, ano po kayo ng ano?
Oo.
Ayan. Guys, ah uh, yaon po ako dito sa Barangay Cabasan. Baka kay, ah, uh, po sa, ah, nasa ano lang siya, nasa ano lang siya kang uh, eskwelahan kang uh, Barangay Cabasan. Dahil sini po si nanay, uh, iyo naman lang po yung akin mo, nay.
Kung ano, kasararo ko.
Ah, ini po si ah, nanay, akin niya po ini, na sa kamatuan niyang aki, iyo po ini.
Kamato ka pa.
Ayan guys, uh, muli akong naghahagad sa indo ki ah, tabang na matabangan man lamang po ining pamilya ni nanay. At saka dahil nindo na hiling dahil nga ni mga pinto. Magayon man ko tang harong ni nanay. Kaso nga lang sa sabi nga, dahil man talaga kapotan sa tuyang buhay. Kung nahiling tabi nindo ang kamugtakan ni nanay, iyo nga ni nakapakongkreto sindang harong pero hilinga man tabi ang kamugtakan. Sana matabangan taman tabi ni si nanay, maski sa liit na halaga. Ilalag ko tabi dyan, ilalagay ko po dyan ang uh, GCash number ni ah, yung inaanak ko sa is, ah, dito po sa Buwang para kung sakali man na maghulog po kayo. Ayan, sana mapaabutan niyo po ng tulong pinansyal si nanay at saka si ano, si sa, nakapacheck up na po ini si ano?
Dinala niya sa siga. Kuya, silang sa puso.
Ah, ano daw po? Ay, hilang sa puso po talaga.
Na.
Ayan.
Hindi sa kakapagturutindog. Siya Kakabit ko
Ayan. Sa muya nay, ako po, ah, may dit po akong itao sa Indo. Hali po ini sa kay Attorney Bok Buban. Si Attorney Bok Buban po, so akin ni Judge na Buban. Ayan, ini po ah, may uh, tala pa man po digdi para sa ano, papiling programming. Ini ko tayo pampapakawat ko diyan sa ano, pero itao ko na lang po sa imo. Tanganing ah, ano, ini po nga ni may may pambakal-bakal ka mo kay ano. Ayan, pasensyahan mo na po iyan ay ha. Ah, sana tabi may mag ah, ah, tabang man po sa pamilya.